Hmm, ganito lang ako mag-almusal. Tinapay. Pinapalaman ko yung kamatis. Tawag dito, kapag ito, pantumaka dito sa si Spain. Tapos lalagyan mo ng hamon. Hmm, mahilig sa hamon. Sama, sino sa mahilig sa hamon diyan. Ayan. Hmm. Ito, yung ganito. Hmm parang kumbaga ito sa atin parang itag na sa atin kasi ito na naluto to ng asin mm. manamis namis yung lasa na medyo maalat alat basta masarap siya kaya ano to napaka famous na pagkain gustong gusto ng mga Spanish kahit saan namang yung bansa gusto mo gusto nila ito. At saka sobrang mahal nito ang mga kakalukat. O, oh, ganyan lang. Ganyan lang nga. I-moist natin. Tapos, olive oil. Ayan. Perfect. Kain tayo. breakfast pass tayo. Mmm. Mmm. -hmm. breakfast, breakfast. Pag, pag breakfast ka sa cafeteria, yung isang ganito sa kape, nasa mababa na yung 3 euros mga dal Dahil dito, yung ganito na partner, kape at saka may ganito yung ham. Napakamahal dito. Nasa 5 euros siguro to 6 euros. Mmm! Kaya ako nananaba dito eh. Mm. Ang dami natin nakukuha ang mga ham. Hindi ko marisis kumain ng, ng ham. Ganito. Kape-kape. Mmm! -kape. Pero kung hindi ka sanay kumain ng ganito, hindi mo masyadong magugustuhan. Kung hindi ka sanay na kumain ng ham. Pero ako dahil nga, grabe, tagal na, ako tagal na ako dito. Halos parang mas, mas pasakalahati ng buhay ko na dito sa Spain, mga kakalkal. Ang baga na-adapt ko na rin yung pagkain ng Spanish. Hmm. Kaya ko na rin hindi kumain ng kanin ng isang araw. Ng ilang araw. oh, once. Isang beses lang kainan, isang araw. Hmm. Kasi ako, ilang taon na ako dito. Ano na ako dito mga kalkal? 25 years? Tagal na, no? Hmm. batang bata ako nung pumunta dito. 19 years old. Dito na ako lahat nagdalaga. Hmm. Dito na lahat. Experience ng lahat ng mga hirap sa buhay. Meron akong papakita sa inyo. Yung succulent so na nakuha natin mga katalkal ay, tignan nyo, oh, namulaklak na siya. Yan. Iwa. Ano Ang Yung isa o, oh, tumutubo na rin. Ayun, na, nausbong, nausbong na. Ah, ang Tapos yung kinamama na mama. Ayan. Oh. Ah. Ang dami ng suhi. Ang ganda. Swerte daw. Eh. Pag nakapagpa-flower ka. O, oh, diba? Basta, ito yung swerte. Sabay mo ng trabaho. Sabay mo ng sipag. Sabayan mo ng tiyaga. Sabayan mo ng basta hard work. Sabi nila kahit madami kang patubong ganyan. Kung di ka naman kikilos, hindi ka naman magtatrawa. Hmm. Walang darating na grasya. Kaya, work hard. Kung man naniniwala ka sa mga ganyan suwerte-swerte, sabay mo ng work hard. Sabay mo ng trabaho. Kita kasi tayo sa Alcalan mamaya. Enjoy ko lang yung aking breakfast. Sabi nga ni Chef Arby, um, we'll enjoy our lunch, our breakfast. Oh, di ba? Oh, okay, enjoy ko din. Enjoy ko yung aking breakfast. Na libre, galing kay Benzong. <laughs> di ba? Ang arte. Kapitay. Ay, yay, yay. ay, ay. Ay, sa wakas, nandiyan na. Ang tagal namin nagantay. antay May bigay siya po. <laughs> Hmm, siya tuwan yan oh mama y pa pakaeta ko sa, inyo sa bahay No, yai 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 ni staff na babae. Eh. Oh, tú, no, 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 no. Ahí está el, otra vez el cubo grande. Mira, y si hay quedan dos, mira. dos cubos quedan. Sí. Hay otra. Freno, freno. Oh, no, no.

Sí, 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 sí. ¿Qué tal ahí? Es que tiene que, tiene que, que ver del otro lado. ¿Qué es sí, lo que se sí. va a hacer? No es una ni cuarta vez.

¿Qué tal ahí? ¿Es de, ¿Cómo se llama? Yeah. ¿Qué tal, viajo? ¿Qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué tal? munindok na basura. Nada. Ang daming mga palabas Pero pangit na yan.

á no. eh. ¿Sí? abrelo ah, por aquí es, es esto es cómo se llama esto ah, nueces. no es es, es es rico ¿Sí? bueno a limpiar en está tallo toma no, míralo. Es para, el, para Bruno. Sí. Cógelo. Venga, limpiar, limpiar. Solo uno. ¿Y esto? Vamos. Esto lo, lo, lo miraron. này rất đẹp mà Nè, có không em không em có thấy không em thấy không em có thấy không em có Y mucho huevo roto oh. ¿Quieres poder No, no, gracias Venga, ah, adelante. Sí. Adelante. <risa> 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 <risa>

¿Qué el Rey? ¿Trabajo? Bien, bien. Bien, mira, zapatos Rey. Es nuevocito, mira. Es nuevo. Si está yo pero no. Sí, eh. Sí, está bueno. Sí, sí, sí. Venga, vamos. Yo me encanta la toalla, ¿no? Ay, me la pegué la talla. No había que hacer no saludo un pupunta sana doon, Iwala eh, wala na siyang makalkal doon, at least dito may karne siya daw makukuha may karne daw siya makukuha ba yan? kasi galing dito si Yakult madami pa daw tapon dito kaya puntahan natin todo bien re? bien bien bien, bien. No, noi nada i, no, kasi nada? Si. Es que somos mucho rey. Ah, oh, Ya, tayo na makuha tayo di. Pa si. Mira rey, <laughs> Ahí también, mira los Rey, ahí. Sí, está bien, Rey, es de ¿Sí? hoy. ¿Dónde están las carnes? Ah, es el de abajo, dijo que está sentado todo. Ah, está abajo. Vamos uh a -huh. La ocasión de tener. Ya dice que hay mucha carne, por a veces más, uh -huh. no han usado ya. es que <laughs> es sí. bulla. Dice que la bolsa no la podían lanzar Mentira. Mira, me pego. Sí. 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 Tómate, rey. Tómate. ¿Este Esto es plata, no me. Tómate, rey. Toma, tomatito, rey. Vamos a echar tu momento. Allá hay queso. Allá <laughs> hay queso al fondo. Ven, yo tengo la mano mal a pero ven, que yo se la coeño. Ven, yo este que... sí. Yo Venga, ven, ven. ponte aquí. Ven, cuidado. Venga, ponle, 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 ponle. Tiene contrario. No. Espera, ahí tengo la mano menos ahora. Ya hay sacame para todo, espérate. Yo quiero esos tomates mm. eh. que antes ah, que se haga la Dice, Pero había dos solo carne carnes. Mira, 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 mira aquí, ve, mira, ve, abrupto que ve. ¿Tú quieres el tomate? Mm. No hay nada, vamos. No hay nada y aquí? Voy. ¿No será que lo ha llevado o dos? <laughs> María todo. María se cayó y todo... Mentan. Son bolos. Nada. Solo dos. Había dos, solo. esa bolsa no Nada, mentira. Mentira. Wala. Derek una kayo na no? to? Nandapa. Tama. Sige, tama na diyan. No? Andom, 'yung kapag nalabanto. Pang dumpster natin, pwede pa. Uy natayo. <laughs> Nada, <laughs> <laughs> tayo It's a prank. <laughs> okay, let's go. It's a proud. <laughs> Naawa naman ng kering. Bigay ko wala na siyang nakalpag Bigay ko yung Mahal. Yeah. ko ito. nakuha ko. Huh? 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 ¿A dónde vas? ¿Hasta Plaza sí, España? Pasa, ¡Ah, sí, ¡Para! Azul. Voy a dar... Voy a dar a, a esto. Toma ahí. ¿Y digo por qué... digo la carne ¿Mm? ellos? ¿Digo por qué daron la carne? No, porque sí. le metieron un dedo y no... Y un poco raro. Ya. Yeah. Ok. ¿Quieres ver por ahí? ¿Tengo? ¿Sí o no? no. ¿Sí? Bueno. Oh. Oh. Oh, coño, me dio bien la... Oye, entonces Okay, let's go. Mamma mía, Por si he vacío, yo vacío, vacío. Es que ahí, ahí, no, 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 no hay nada, ¿no? Adiós, Rey. Chao. <laughs> Hasta mañana, Rey. <laughs> Soy un Huwawan naman si Ray Late nang lumalabas sa work niya Pero well, at least may work siya Paano na nakapag-dumpster Nakakatuwa si Ray Ay, yan yung aking kaibigan Na hindi nagbabago Kaya naman siner natin yung mga iba nating mga biyaya Mga blessing Pupunta na sa kanyang kaibigan Yung mga naharbat ko ay yung mga nakuha niya sa basura yung mga nakuha niyang share sa akin yun daw ang sena nila ngayon pupunta daw may may kadil siya ngayon dito na tayo magkabang may kadil siyang ano magpapasiguro sa kanya ano ng insurance kaya derecho daw siya sa sa bahay ng kanyang kaibigan so yun na kami si kay Ray manang apo no oh, nasilip mo uli si Ray minsan-minsan <laughs> na lang kasi namin nakakasama so yun lang mga kalka grabe ang kalkalo ngayon grabe ang basura. basura kadugyot tapos na kami dyan sabi dami daming karne dadalawa na ay nakabuhay <laughs> pero masaya masaya mga kalka ayun ano. Andun pa si Maria, naiwan pa Okay, so, let's go At least masaya ako May chorizo May, di ko alam kung ano yung mga Pinagdadampot ko Check na lang natin sa bahay Okay Ito yung mga bigay ni Yako, binigay ko narin kay Ray yung mga iba ya Ang ganda, oh. Salsic siya ni Berry ko. Mamahalin to. Matiho. Kaya mm. gusta? Magagawa daw ng sandwich si Bryce. Mira kayo. Kaya gusta? Hmm. Yan yung pan niya. Venga. Pero voy a limpiar y ahora te lo doy, ¿vale? Vale. Pugasan ko muna. Ay, punasan ko muna. Para may bigay kay Bryce mga chorizo, manzanas, na. Okay. tomato sauce, at itlog. Yun lang naman ang nakuha pala natin. Tapos yung mga binigay ko kay Ray. At least nakapag-share tayo ng dressing kay Ray, di ba? Okay, come on. Mahilig si Bryce sa sandwich.

Me gusta mucho, es que es ibérico, de ibérico, mm. a visto si se si caduca o no, ¿Mm? a visto si, si está caduca o no, se caduca, May 12, pero está bien, es que es Itag, es No preserve balón, vale, no, no pasa nada, seguro, Lagay mo na lahat sa iyo isa. Ayan. Amish amish. Naantay pa ako ni Bryce. Matwatwal din na. Late na siyang matulog. Okay, sige. Takpan mo na ng... Kiris e char? Hindi ba? Asi ito ulit ba? O nasa falta? No? Nasa falta. How <laughs> do See you next black. See you see your next black. Bye. -bye. Bye. Bye. Bye.